Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, mag-bake tayo ng prawn. Ayun, napakalaki. Meron ako ditong napakalaking prawn, tatlong prawn. Ayan. Tsaka curry leaves. Tsaka yung ating chili. Isa lang, option lang yan guys. Kung ayaw nyo ng maanghang, okay lang. Tsaka yung ating garlic. Ang ating mozzarella cheese. Tsaka yung ating evaporated milk. At tsaka butter. So guys, unang-una kasi creamy ang ating gagawin. So una guys, tanggalin natin yung kanyang laman. Ayan. Pero anuhin lang natin, dahan-dahan lang para hindi masira yung kanyang shell. Ang laki kasi guys, baka hindi siya maluto kagad kaya ayan. Sobrang laki talaga guys, sobrang laki niya. Kaya dahan-dahan lang, baka para hindi siya masira yung kanyang ano. Kanina nga ginunting ko, nasira na nga eh. So ayan, tanggalin lang natin siya, dahan-dahan natin siyang tanggalin. Ayun. Gamitan na lang natin siya ng, gupitin ko na lang siya dito guys, para hindi masira yung kanyang ano yan. Ayun. Yung balat. Kaya kailangan, ayun guys, oh, sobrang laki talaga. Kaya ayan, isit aside muna natin siya dyan. So yung isa na naman.
So, ngayon naman guys, hiwain natin siya. Ayan, tanggalin lang natin to. Hindi ko natanggal kanina. Ayan. Yung itim niya ba? I don't like that. So, hiwain natin siya ng, hindi naman siya gaanong maliit. Basta, yung katamtaman lang. Kasi masyado siyang malaki guys. Kaya parang hindi na siya maluluto kaagad ba. Kaya kailangan natin siyang hiwain. Ayan. Ang lalaki talaga guys ng ano. Ang lalaki, laki niya talaga. Para na siyang lobster. Para na siyang lobster kalaki. Biro mo yung laman niya, oh. Ang lalaki. Ayan, tatlo lang yan. Grabe, sobrang dami na. Okay. So, ganito lang siya kalaki, guys. Ganyan kahit ano. Tara na, guys. Samahan niyo ako doon sa likod. So, guys, mag-add ako ng ginger. Pang-topping ko lang siya. I-ano muna natin siya. I-fry muna natin siya hanggang mag-golden brown. So, i-add ko na rin yung ating garlic. Ayoko siyang, ano guys, tapos pag nag-brown na siya, tatanggalin ko siya. Ayan na guys, nag-brown na siya. Patayin ko muna yung apoy. Tapos, ilipat natin siya ulit dito. Wow. Then, mag-add ako ng butter. Hindi maganda itong butter na ito. Ayan. Mag-add ako ng 1 teaspoon ng butter. Hinaan ko na muna yung kanyang apoy para hindi siya masunog agad. Tapos, lagay ko yung curry leaves. Ayan. Yung curry leaves ba, guys, nagpapabango siya, yung curry leaves.
Tapos yung ating prawn. Wow, ang bango. So, mag-add ako ng black pepper, chicken powder, konting chicken powder. Okay, haluin natin. Oh, ang bango. Mag-add ako ng oyster sauce. Ayun. Konting oyster sauce lang. Then, i-add natin yung ating condensed milk. Evaporated milk. Oh, napaka-creamy. Ayun. Then, ilagay natin yung, at ibalik natin yung garlic. Tapos na natin. Saka yung ating chili. Optional lang yung chili, guys. Kung ayaw nyo ng maanghang, okay lang. Yung curry leaves ang nagpapabango siya. Nagpapabango ng ano. Tapos, tikman natin. Wow. So, tama na yung kanyang ano. Mag-add pala ako ng konting sugar. Mag-add ako ng konting sugar para mabalance lang yung kanyang ano, taste. At saka konting salt. Konting-kunti lang yung salt. Kasi ano na siya eh. So, tikman natin. Wow! Wow! So, okay na siya, guys. Okay na siya. Oh, ano na siya. So, palamigin ko muna siya saglit bago ko siya ilagay doon sa ating, ano, ibalik doon sa shell, okay? So, ngayon naman, guys, ilagay na natin siya. Wow.
Huwag nating damihan ng chili. Kasi mayroon ding ayaw. Pwede siya. Kaso lang yung cheese. Ang sarap niya. Sarap ng ano ng sauce. Sarap ng pagkagawa ng sauce. Tsaka, buti na lang guys, ginanito ko siya. Kasi pag hindi gaganituhin, sa sobra niyang laki ba? Sa sobra niyang laki, matagal siyang maluto. Kaya kailangan talagang ilutuin muna siya bago lagyan ng cheese. So, ngayon naman yung ating cheese. Lagay natin siya dito sa ibabaw. Mas maraming cheese, mas masarap. Okay. So, okay na siya guys. Ayan. Ayun, ang ganda. So, tara na, samahan niyo ako ilagay natin sa oven. Oh. Okay. Sinet ko siya guys ng 20 minutes. So, ayan na guys. Okay na yung ating prawn. Ito na guys, ang ating baked prawn. Cheesy baked prawn. So, sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like, paki-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe, at paki-ring lang yung bell para updated po kayo sa mga susunod kong videos. Thank you for watching and God bless. See you in my next video.